Hi, good morning. What a nice place. Ganda ng view ko, no? Do you know guys where I am? <laughs> Well, I'm looking for some places that where I can bring my new bike kasi one of these days I will be riding with my new trail bike. Kasi I really enjoy traveling on motorcycles. Gusto ko yung maraming challenges like this off-road. Kasi mas gusto ko yung nacha-challenge ako, yung nasasaktan ako. Parang ang strong woman ko pag nagagawa ko lahat ng mahihirap. Napaka-challenging ko talagang person. <laughs> No pain, no gain. <laughs> Kasi for me, riding motorcycles has a lot of fun. So guys, andito na tayo at kakaliwa na tayo doon banda sa kanto.
Go! Akala namin naliligaw na kami. Tara, picture tayo. <laughs> Shout out! <laughs> So dito, kakaliwa na kayo dito going to Puning Cave. So ayan yung signage nila. Ayan.
Tawagan ka lang topic yan.
Nang iinis ka ba? Ha? Pag may kukuhanan ako na kinukuhaan mo din.
Kaya sa video ni Madam,
Pare-pareho na tayo ng content yan.
nandun yung boses si ano eh.
Guys, andito na tayo ngayon sa Barangay Bayabas.
Bayabas.
Dito yan sa
Uh, Doña Remedios Trinidad, Barangay Bayabas.
Doña Remedios Trinidad, Bulacan.
Ako si Rich Paul Lapig po, uh, President po ng Tourism po.
President. Yeah, hello ma'am. Ayun na sila kuya. Hello. Yung mga followers natin. Entrance fee dito is magkano, sir?
twenty pesos po. Uh, ano na po yun, maliligo pa masyal. Tapos,
Oh, kita mo na sa halagang twenty pesos, 'di ba? Makakaligo ka na sa napakalinis at napakagandang ilog. Kaya hindi na ako makapag-antay, guys. Kaya tara, samahan niyo na ako. Bumaba na tayo doon sa Puning Cave and River. Pero before that, bayad muna tayo ng sixty pesos. Kasi tatlo kami.
Pa-register lang po, ma'am.
<laughs> Yan, magre-register lang tayo.
F Y I guys, pwede nyo dalhin ang four by four nyo dito sa baba and yung mga motor nyo. So dahan-dahan lang kayo kasi rough road, mabato.
Hello. Hello, hello. Oh, yan, may chicha pala dito.
Maganda ba doon banda?
Oh.
Ah, okay. Thank you po. <laughs> Tapos, pag diniretso natin to, Puning Cave.
Teka, may sasalusin ka. Baka madulas ka dyan.
Ang lakas na pa.
Thank you po. Tanggal.
Tao pala dun. <laughs> Ano yan? Hala. Baka madulas kayo dyan, madam. Madam, baka makakuan.
Mauna ka, Jeff. Ayaw bumaba. Ang lamig ng water. Yay! Tuwang-tuwa yung bata. <laughs> Nakaligo sa ilog.